Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat at maligayang pag-aaral at pagnilay-nilay sa Ebanghelyo para sa darating na linggo dito sa ating programang Sa Isang Tasa at Salita. Bago pa man lumamig ang ating kape, tayo po'y mag-aral na at pagnilay-nilayan para sa ikadalawampung linggo sa karaniwang panahon ang Ebanghelyo mula kay San Juan, Kabanata anim, versikulo labing limampu at isa hanggang limampu at walo. Sana po kayong lahat ay nasa mabuting kalagayan. Patuloy po natin pagdasal ang mga nangangailangan ng ating panalangin. Sabay-sabay po tayong tumawag sa Banal na Espiritu ng Diyos upang tulungan tayo sa pag-aaral na ito. Sabay-sabay tayong lahat sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Espiritu Santo, punuin mo ang mga puso ng mga nananalig sa iyo at pag-alabin mo sa kanila ang apoy ng iyong banal na pag-ibig. Ipadala mo ang iyong Espiritu at sila'y malilikha at sa gayon mapapanibago mo ang mukha ng mundo. O Diyos, na sa liwanag ng Espiritu Santo ay tinuruan ng mga puso ng mga mananampalataya. Ipagkaloob mo na sa pamamagitan din ng Espiritu Santo ay ibigin namin kung ano ang wasto at makatarungan at sa tuwin ay magalak sa kanyang pagkilos na nakapagdudulot ng ginhawa sa aming kalooban. Sa, pamim- sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Ang pagbasa ng Ebanghelyo ay mula sa Ebanghelyo ayon kay San Juan. Sinabi ni Jesus sa mga tao, "Ako nga ang tinapay na nagbibigay buhay na bumaba mula sa langit. Mabubuhay magpakailanman ang sinumang kumain ng tinapay na ito. At ang tinapay na ibibigay ko upang mabuhay ang sanlibutan ay ang aking laman." Dahil dito'y nagtalo-talo ang mga Hudyo. Paanong maibibigay sa atin ng taong ito ang kanyang laman upang makain natin? Sinabi ni Jesus, "Pakatandaan ninyo, malibang kainin ninyo ang laman ng anak ng tao at inumin ang kanyang dugo, hindi kayo magkakaroon ng buhay. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan, at muli ko siyang bubuhayin sa huling araw, sapagkat ang aking laman ay tunay na pagkain at ang aking dugo ay tunay na inumin. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay nananatili sa akin at ako naman sa kanya. Isinugo ako ng buhay na Ama at ako'y nabubuhay dahil sa kanya. Gayon din naman, ang sino mang kumakain sa akin ay mabubuhay dahil sa akin.
Ito ang tinapay na bumaba mula sa langit. Hindi ito katulad ng kinain ng inyong mga ninuno sa ilang. Namatay sila kahit na kumain iyon. Ang kumakain ng tinapay na ito ay mabubuhay magpakailanman. Atin pong narinig ang Ebanghelyo ayon kay San Juan para sa darating na ikadalawampung linggo sa karaniwang panahon. Atin na pong tingnan ang ating mga tanungan sa kwentuhan na ito sa ating pagtatalakayan. Tama ba o mali? Tumpak ba o mali? Ang tinapay na ibibigay ni Jesus ay tunay na kanyang laman at hindi simbolo lamang. Number one, tumpak. Number two, mali. Kung alam na po ninyo ang kasagutan sa tanong nating ito, mal- mangyaring inyo na ipadala ang inyong sagot doon sa numero nasa inyong harapan, zero nine one seven, six three six three, zero four five. Ang una po makapagpadala ng tamang sagot, atin pong hahandugan ng one hundred pesos load para sa inyong numero o sa numerong inyong ninanais. Samantala, kapag tayo nagugutom, ay tayo kumakain. Pwedeng ng kanin, pwede rin naman ng tinapay. At tayo mga Pilipino ay mahilig sa, marami sa atin ay mahilig sa pandesal. Ang tema ng ating ebanghelyo ay tinapay. Para sa mga tao noon, ito ang nagbibigay buhay. Tama nga naman, dahil kung hindi kayo kakain, ay magugutom. At siyempre, pag nagutom, dire-diretso na sa, kung hindi talaga kakain, sa kamatayan. Kaya nga binanggit kaagad ni Jesus ang tema na sin, ng, ng kanyang pinalalahanan ng mga tao na siya yung tinapay na nagbibigay buhay mula sa langit. Tandaan po ninyo na yung ating pagbasang ito ay nanggaling o, o katatapos lang mula doon sa eksena ng pagpaparami ng tinapay ng ating Panginoon. Siya yung sinasabi niyang tinapay na bumaba sa langit at nagbibigay ng buhay. Ang matindi rito, ang tinapay na ibibigay niya, ang, ang banggit niya ng diretso ay ang kanyang laman. Kaya sa mga taong nakikinig sa kanya, ito'y nagpapaalala sa kanila doon sa kasaysayan ng, ng Israel nung sila ay namulot sa disyerto ng mga hindi nila malaman kung saan nanggaling. Kaya ang alam nila, nung paggising nila sa umaga, nakakalat ang mga bagay na ito na kulay puti. At sabi nga nila, kung hindi nga nila malaman kung saan nanggaling, ay isa lang pinanggalingan niyan, ay sa langit. Yan po ang tinatawag na mana. Yung mana, kung hindi pa kayo nakakita, nakakakita, ganyan po ang kanyang isto, ang kanyang itsura. Pero siyempre, ito pinalaki na natin. Pag maliit siya na mukha talaga yung parang maliliit na nabutil. At yan, iniipon nila, yan ang magiging parang harina, harina at kanilang lulutuin para maging tinapay. Pero ngayon, ang banggit ni Jesus ay, ako ang tinapay. At ang sabi niya nga, yung tinapay na yan ay yung kanyang laman. Kaya nga, magugulat ka rin kasi alam natin, ang tinapay, ayan ay gawa sa harina. Ngayon, ang sabi ni Jesus, ito'y tinapay na kanyang laman. Ay kaya nga nagtalo-talo ang mga Hudyo. Kasi sabi nila, paano niya maibibigay yung kanyang laman? Kakainin ba natin to? Pero dire-diretso ating Panginoon. O ay kapag hindi niyo kayo kakain ng aking laman at iinom ng kanyang dugo, ay hindi kayo magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ito'y kahilahilakbot kasi ito'y, di ba parang cannibalism na ang tawag dyan. Eh, kaya nga takang-taka yung mga nakikinig sa kanya sapagkat ayon sa kasulatan sa Levitico, Kabanata labimpito, versikulo labing isa hanggang labindalawa, sapagkat ang buhay ay nasa dugo, kaya nga hindi kayo dapat, hindi ninyo ito dapat kainin ninuman. O, hindi pwedeng kumain ng dugo, lalo na ng laman ng tao. Pinagbabawal yan. Kaya nga nung sinabi ni Jesus, yung aking tinapay na ibibigay, yung kanyang laman. Eh bawal nga, di ba, kumain ng dugo. Eh, tayo ng mga Pilipino, eh, tuwan-tuwa naman kumakain ng dinuguan. Ayan, yan ipinagbawal noon sa lumang tipan. Yung robot, walang mga laman yan, wala rin dugo yan. Ang tao lang ang may, kat, ang may laman at saka dugo. Kung kaya nga, sabi nga ng isang komentarista ng Biblia na si Moloney, tanging ang pisikal na ka- katawan ng isang tao ang pwedeng gumawa ng laman at dugo. In short, yung sinasabi ni Jesus, hindi ito parang simbolismo lamang. Yung kanya sinasabing kakain ng kanyang laman, aba ito'y tunay. At katunayan nga, no siya ipako sa krus, kitang-kita naman natin yung katawan at saka yung dugo na ating Panginoon na sumambulat mula sa paanan, mula sa krus at siyempre sa paanan ng Santa Cruz. At dire-diretso ang ating Panginoon nung kanya sinabi, ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo, yon ang may buhay na walang hanggan. Eh akin po hinighlight na yung salitang kumakain. Kasi ang lagi natin nalala, natatandaan pagka sinabi kumakain, yung normal na bubuksan mo yung bibig, lalagyan mo ng pagkain, tapos ngunguyain. Pero yung pagkakagamit ni San Juan na salita sa Griego, hindi lang yun yung ordinaryong salita natin na kain. Matuturuan ko kayo ng konting Griego. Ang basa po dyan, doon sa unang linya, yan po ang salitang Griego ay trogo. Na ang ibig sabihin ay hindi lang kain. To munch, to gnaw, to masticate, or to chew. O kumbaga sa Tagalog, ngatain, ngatngatin, nguyain, ngasabin.
So, kaya na sinabi ni San Juan, ang sino mang, ayon sa bibig, sa, mula sa bibig ni Jesus, ang, di kuma, ang kumakain ng kanyang katawan ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. O, ganyan ang isipin ninyo. Kung sino man ang ngumatngat, ngumuya, ngumasab, at, at ngatain ng aking laman. Parang hindi magandang pakinggan, ano? Pero may gusto akong tumbukin dyan eh. Kasi ito yung kalir, kal, ang kalimitang salitang ginagamit natin at aksyon na ginagamit sa pagkain. Yung, yan nga, makalmang kakain ng isang tao. Pero yung salitang ngatngatin, ngasabin, na ginamit ni San Juan, sino gumagawa niyan? O, edi yung oso na ngumangatngat ng tubo, nagpapangos ng tubo, baka nangumunguya ng damo, o leon na ngumangasab ng, ng karne. In short, ang gusto lang, mukhang nakikita ko rito ha, yung sinasabi ni Jesus na kung sino man kumain ng kanyang laman, hindi lang niya simbolismo. Napansin niyo ba? Napakaliteral, napakakongkreto yung pagkakagamit na salita ng na, na binitawan ng ating Panginoon. So hindi lang ito kakain ng kanyang laman na parang simbolismo lang, kinakatawan ng kanyang laman. Ay tunay na ito, buong buo, konkreto yung laman na sinasabi ni Jesus. Kitang-kita naman sa pagkakagamit ng salitang Griego na trogo. Kailan ba nangyayari yon? Eh, uunahan ko na kayo. Eh, di ba noong huling hapunan, nung kinuha ng Panginoon yung kanyang, yung, yung tinapay at saka yung alak, may sinabi siya ron. O mamaya makikita natin yan. Samantala, ayon sa isang uh, uh, ko- komento sa Catholic Study Bible, ipinahayag natin ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng pagkain sa isang tunay at pisikal na paraan ang nagbibigay buhay na laman ni Jesus sa sakramento. Kaya nga sa banal na Eukaristiya, hindi lang yan sumasagisag sa ating Panginoon. Tunay nga na tayo kumakain ng katawan at dugo ng ating Panginoon. Kaya nga yung sinabi ng Panginoon, sapagkat ang aking laman ay tunay na pagkain, ang aking dugo ay tunay na inumin, pwede niyong isalin niya sa ganito, sapagkat ang aking laman ay aktwal na pagkain, ang aking dugo aktwal na inumin. Hindi lang yan simbolo na inumin ng, ng, ng kanyang dugo, simbolo na pagkain na kanyang laman. Ito ay ang tunay na katawan at dugo ng ating Panginoon. Hindi ito grape juice. Hindi rin ito wafers. Ito ay ang tunay na katawan at dugo ng ating Panginoon na nabayubay sa krus noon. Eh, kaya nga, pabalik-balik tayo sa krus eh, kasi diyan nangyari ang pag-aalay ng kanyang sarili. At ngayon ay, pagka tayo nagdiriwang ng Eukaristiya, ay inaalaala natin ang, ang pag, uh, alay ng Panginoon sa kanyang sarili sa isang hindi madugong paraan. Kaya nga, sabi ng isang santo natin, si San Ignacio ng Antioch, mag-ingat kayo doon sa mga maling pag-iisip. Hindi nila matanggap ng Eukaristiya ay ang pareho at ang tunay na katawan ng ating tagapagligtas na si Jesucristo. In short, ingat kayo doon sa mga nagtut- nagsasabi at nagtuturo na ay simbol lang ang Eucharist ng tunay ng katawan at dugo ng Panginoon. Ay sa ating mga Katoliko, hindi. Andun ang tunay na katawan ng ating Panginoon. Ito, ito ang larawan ni San Ignacio na mismo yung katawan niya nginatngat ng uh, mga, ng mga halimaw dahil ayaw niya itatwa ang kanyang pananampalatayang Katoliko. O, diretso ang ating Panginoon, yung kumakain ng kanyang laman, yan ang mga isinugo ng, ano, ng Ama. Hindi natin pwedeng paniwalaan yung tunay na katawan at dugo ni Kristo sa, tanging sa ating sarili lamang kuro-kuro. Eh, kaya nga pag kumakain tayo sa komunyon ng itsurang tinapay, sinasabi rin ng Panginoon, hindi lang natin tinatanggap yung tinapay. Si Jesus at ang kanyang Ama nananahan sa atin na nasa ating puso at sa ating kaluluwa. At sino yung tinapay na yon? Sinabi niya, tinapay na bumaba mula sa langit, sa langit ay siya yon. Sinabi na niya noong umpisa, ngayon sinasabi na naman niya ulit, ito yung tinapay na magbibigay sa atin ng buhay na walang hanggan. Kaya nga para sa atin, yung banal na Eukaristiya, yan ang bukal at layunin ng ating buhay. Eh kasi, yaan ang ating Panginoong Hesukristo. Kaya nga yung tanong ng mga tao, ay paano maibibigay sa atin ng taong ito ang kanyang laman upang makain natin? Ayan na. Nung huling hapunan, yung tinapay na iyon at ang alak na iyon ay nagiging tunay na katawan at dugo ng ating Panginoon tuwing tayo nagdiriwang ng banal na Eukaristiya. Kung kaya nga, pagka kayo ay pupunta muli sa misa, bigyan niyo ng paggalang ang Eukaristiya ng ating Panginoon, kung saan naandun ang kanyang tunay na katawan at dugo. Kaya nga, we are proud to be Catholics. At ang ating katanungan ay ating sagutin na ngayon. Ang tinapay na ibibigay ni Jesus ay tunay na kanyang laman at hindi simbolo lamang. Ang inyong pong sagot ay tumpak. Kung sino man po ang nanalo dito sa ating quiz, malalaman po natin ang kanyang mga pangal- ang kanyang pangalan sa mga susunod nating pagtatalakayan. Samantala, itong mga sumusunod na katanungan para sa mas lalong pagpapalalim na ating binasa. Paano ko pinaghahandaan ang banal na Eukaristiya? Anong parte ng misa kung saan damang-dama ko na si Jesus ay kasama ko? Paano ko iginagalang ang tunay na laman at dugo ni Jesus sa Eukaristiya?
Bandang huli, mula kay Santo Papa, ang ating banal na Papa San Pablo Ika-anim, sabi niya, si Jesus sa banal na sakramento ang pumipintig na puso sa bawat parokya. Magpasalamat po tayo sa ating Panginoon para sa maiksing oras na ito na pag-aaral ng kanyang salita. Sabay-sabay po tayong magdasal ng Ama Namin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, patawarin kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Maria, mapag-ampon sa mga Kristiyano, ipanalangin mo kami. Sumainyo ang Panginoon at pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po sa pagsubaybay ninyo sa ating programang Sa Isang Tasa at Salita. Mainit pa rin ang ating kape. Hanggang sa susunod nating pagtatalakayan, enjoy the rest of the day, the day, enjoy Sunday, and as always, stay good.